In this video, pag-uusapan po natin kung ano yung dapat mong gawin once nag-join ka na sa TEMU Affiliate Program. Okay? Kasi yung iba, hindi pa alam kung ano yung dapat gawin para kumita sila agad. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, Sir Anthony, ano na ba yung dapat kong gawin? Kasi nakaregister na ako for free, di ba? Dito sa TEMU Affiliate Program, okay? So first, kung hindi ka pa nakaregister, yung gagawin mo lang is i-click mo lang yung link na sa description box below. Pagkatapos, mapupunta ka sa page na to, okay? So, i-click mo lang yung Get Started. Okay, once na-click mo lang yung Get Started, i-fill up mo lang dyan, di ba? Gamit, mag-register ka gamit yung Facebook, uh, Google account mo, or cell number mo. Pero in my opinion, much better talaga na Gmail or Google account yung gagamitin mo. Okay? Para updated ka, di ba? Sa mga offers nila. Okay? So, next, once nagawa mo na yan, <clears throat> i-download mo ng app. Okay? Tapos, mag-login ka gamit yung username and password mo. So, once nasa app ka na, okay? So, i-click mo lang yung search bar tapos i-type mo yung affiliate kasi mapapunta ka agad sa affiliate account mo. So, ito na yung una-una mong gawin, okay? Para kumita ka agad. So, i-scroll up mo lang, <clears throat> di ba? Scroll up mo lang tapos meron kang makita dyan na share to earn. So, dito, i-share mo yung link na makikita mo doon kasi once nag-click mo, di ba? Meron dyang ma-pop up. So, click mo lang yung link. So, <clears throat> i-copy paste mo, di ba, sa mga social media account mo or mismo sa Messenger, okay? Tapos, humanap ka ng mga friends mo na mahilig talaga, okay, mahilig mag, uh, order, di ba, online, di ba? So, yung gagawin mo, i-share mo sa kanila yung link. So, every download dyan, meron kang one hundred pesos, okay? Pero, ma-on hold yan, mapupunta sa on hold. So, makukuha mo lang ito good as cash once yung mga tao na sineran mo ng link na nag-download is bumili sila ng product. Kasi ang mangyayari dyan, one hundred pesos na download na komisyon plus, okay, sa komisyon na thirty percent sa mga binili nila. Okay, yun yung kikitain mo. Okay? Yun yung first way na gagawin mo. So, as much as possible, mas maraming friends na masharean mo, uh, nitong app na to is much more nakikita ka. Okay? The more people you send into this link, syempre kikita ka ng mas malaki. Okay? Now next, ano na ba yung dapat mong gawin? Yung second step natin or second na gagawin is i-click mo lang yung affiliate. Okay?
So, dito naman is kapag hindi ka magaling magbenta, humanap ka ng mga tao na mas magaling magbenta. Okay? So, ano yung gagawin mo? Okay? Once na-click mo lang yung affiliate, mapupunta ka sa page na to. Tapos, i-click mo lang yung invite affiliate, okay? Or mag-invite ka ng affiliate, diba? So, i-click mo sa mga tao na feeling mo mas magaling pa sa'yo magbenta, especially sa social media, okay? Kasi ang mangyayari niyan, kapag na-share mo yung link, okay, meron kang agad seventy-five pesos, okay? Pero mapupunta yan sa on hold. So, mag-good as cash lang siya kapag yung sinendan mo ng link, sila mismo is naka-sale sila, okay? May nakabenta sila, okay? So, doon, meron kang secondary commission. In short, seventy-five pesos plus secondary commission yung kikitain mo. Okay? Now, next, kapag ikaw naman is mahilig magbenta, ito yung third step, di ba? So, click mo lang yung hot items, di ba? Huna-, humanap ka dyan ng mga items na gusto mong i-share sa social media. Every time na mag-click sila, pupunta sila direct sa product na shinare mo. So, dyan, meron kang thirty percent na commission. Okay? So, yan yung tatlong paraan para kumita ka agad, okay? Once affiliate ka na ng TEMU. Yun yung unang-una mong dapat gawin. Pero kapag meron ka pang katanungan, just comment down below. At saka makikita mo dyan sa description box natin na pwede, mayroon dyan way, okay? Other way na nilagay ko na pwede mong pagkakitaan. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.